Ang pagsanib sa sandatahang lakas ay hudyat sa pagsilang ng isang tunay na makabayan at handang ipagtanggol ito sa lahat ng uri ng manlulupig, sukdulang ibuwis niya ang kanyang buhay. Ngunit ano nga ba nagtutulak sa tao para pasukin ang madugong pakikibaka? Walang hindi naghahangad magkaroon ng maayos na bayan. Pero ang hamon sa lahat ay kung papaano mo malalaman kung kailan ba talaga dapat ipagtanggol ito o kailan ba dapat pabagsakin upang mapalitan na ng mas maayos na pinuno. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging bahagi ng pagpapabagsak ng gobyerno sa pag-aakalang kailangan ng palitan ng pamunuan at sa pagkakamit ng tagumpay, nasumpungan na lang ang sariling isa na rin sa mga biktima ng kabulukan ng bagong pamunuan na minsan na nilang ipinaglaban. Ngunit paano mo pa maibabalik ang prinsipyong nadungisan na? Patuloy mo bang uulitin ang pagtutuwid sa kasaysayan? Ang kwento ni Bilbastro Billy Bibit, isa sa mga founder ng Reform the Armed Forces Movement o RAM at Guardians Brotherhood. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Bilbastro Bibit ay mas nakilala natin sa pangalang Billy Bibit. Siya ay isinilang noong ika-10 ng Marso taong 1950 at naging bahagi din ng PMA Class of 1972 kasama sina Gringo Honasan at Rodolfo Aguinaldo. Kasama din sina Red Kapunan at Victor Batac ng Batch 71. Sila ang mga batang lieutenant na noon ay tinaguriang mga Marcos Torturer. Sila ang mga naging pambato ng gobyerno laban sa mga komunista. Kinatatakutan sila ng mga kalaban dahil sa sobrang brutal ng mga ito, lalo na si Aguinaldo na siyang naging kabady ni Bibit. Walang patawad sa kalaban ng mga ito, basta sympathizer ng komunista, torture ang aabutin mo. Wala silang sinasanto. Mga aktivista, politiko, doktor, mga profesor, at kahit pa mga senior officer nila, tinotorture nila basta kalaban ng gobyerno. Sila mga miyembro ng 5th Constabulary Security Unit o mas nakilala sa tawag na 5th CSU. At ilan sa mga kilalang tinorture nila ay ang mga aktibistang sina Jean Tayag, kung saan hindi pinatulog sa loob ng 8 araw at binagsakan pa ng aircon sa mukha. Si Marco Palo na kinuryente ang ari, binali ang tadyang, kakasuntok at inihampas sa pader ang mukha. Si Timario Rivera na isang political science professor at Juan Villegas na philosophy professor naman na binasag din ang mga buto at kalamnan.
Maging si Sator Ocampo nakatikim ng kalupitan ng 5th CSU. Dinala siya sa Camp Olivas, hubot-hubad na pinaliguan ng soft drinks at pagkatapos ay kinuryente sa buong katawan kasama na ang masiselang bahagi nito. Pinaso din ng sigarilyo ang ari niya at pinakain pa ng dumi ng tao. Kaya't hindi masisisi kung bakit gano'n na lang ang naging galit niya sa gobyerno noong mga panahong yun. Ang grupo din nila ang responsable sa pagpatay at pagpapahirap sa isang army captain at sa isang doktor na nagngangalang Johnny Escandor na kung saan tinanggal pa ang utak mula sa bungo nito. Hindi makaporma ang mga komunista noon sa takot na danasin nila ang kalupitang ito ng 5th CSU na humahunting sa kanila. Pero noon pa man, hindi maipagkakailang meron na talagang korupsyon sa hanay ng sandatahang lakas at ito ang nagudyok sa mga batang opisyal na ito na itatag ang samahang Reformed Armed Forces Movement o RAM noong dekada 80 na pinamumunuan nga ng mga nasabing batang opisyal na nabanggit. Ang samahan nila ay isang rightist group na naglalayong magkaroon ng pagbabago sa pamunuan ng sandatahang lakas na binigyan naman ng basbas ni Defense Secretary Juan Ponce Enrile dahil maging siya ay naghahangad ng pagbabago. Paglipas pa ng mga taon, nagpalipat-lipat ng destino si Billy Bibit sa Visayas at sa Mindanao at nililinis niya ang lahat ng kanyang madaanan. Gaya ni Aguinaldo, ubos din ang ubos ang mga kalabang rebelde saan man sila magtungo. Buwan ng Pebrero taong 1986 nang pumutok ang unang kudeta sa pangunguna ni Gringo Honasan at ng RAM laban sa pamahalaan. Nasa Cotabato noon at nagsisilbi bilang police commander si Major Billy Bibit na noon. Hinijack nila ang BAC 112 jet ng Philippine Airlines upang madala sa Maynila ang kanyang hukbo para sumuporta sa mga kasamahan nila sa RAM na nakikipagbakbakan doon. At sa tulong ng taong bayan, naging matagumpay ang kanilang laban. Bumagsak nga ang gobyerno at napalitan ito ng pamunuan at umaasa silang mapapalitan din ang sistemang iniisip nilang nagpapahirap sa bayan. Sa panahon ng Pangulong Cory Aquino, naitalaga si Billy Bibit bilang intelligence chief ng custom, ngunit sa pagdaan ng mga araw, ang inaasahan nilang bagong pamunuan na magdadala sa bayan patungo sa kaunlaran ay mas malala pa pala sa naunang gobyerno na kanilang pinabagsak. Mas lumaganap ang korupsyon sa maraming ahensya, ang napakalambot na trato sa mga rebelde na dahilan sa muling pagbilis ng pagdami ng mga ito na minsan na nilang ginamitan ng pinakamalulupit na paraan para lang maubos. At ang patuloy na panghihimasok ng Amerika sa lahat ng desisyon ng gobyerno, yan ang mga dahilang ipinaglalaban ng RAM para muling pumasok sa madugong pakikibaka. Sunod-sunod na kudeta ang kanilang inulunsad para pabagsakin ang gobyerno, ngunit tila ata naisahan sila ng nakaupo dahil mas matalino ito kaysa sa inaasahan nila, na kahit pa maubos sa mga Pilipino, wag lang mawala sa kapangyarihan.
Buwan ng Disyembre taong 1989, nang maganap ang pinakamadugong kudeta sa kasaysayan at ang dating magkalaban na grupong RAM at ang mga loyalista ni Pangulong Marcos ay magkakampi na ngayon laban sa parehong kalaban. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang misyong ginampanan at para sa bida ng kwento natin ngayon na si Lieutenant Colonel Billy Bibit na, niraid nila ang armory ng custom at kinuha ang lahat ng mga armas, supply ng pagkain at gamit komunikasyon para sa higit 3,000 sundalong kasama nila. Ang grupo din niya ang naatasan sumakop sa North and South Harbor at dinisarmahan nila ang lahat ng tao doon at binarikadahan ang lahat ng papalabas at papasok sa pantalan, mula sa Zaragoza Gate sa Gate 1 hanggang sa Moriones Gate sa Gate 2. Hinarangan nila ito ng mga container van at malalaking truck na binabantayan naman ng kanyang mga naka-full battle gear na mga tauhan habang hinihintay pa nila ang pagdating ng mga kasamahan nila mula sa iba't ibang probinsya. Nasakop din nila ang karamihan sa kampo ng militar sa buong Luzon at sa Cebu sa Visayas, maging ang Malacanang na bomba nila gamit ang T-28 Tora Tora bombers. Halos bumagsak na ang gobyerno sa tindi ng malawakang pag-atake na ito ng mga rebeldeng sundalo. Pero bilang huling alas, ginamit ng Pangulong Aquino ang pinatinding alyansa niya sa Amerika at sa kanila siya umasa para mabawi ang kontrol sa bansa. Sa tulong ni US President George W. Bush, inaprobahan niya ang lahat ng request ni Pangulong Cory Aquino mula sa pagdepensa sa kanyang gobyerno hanggang sa pagbawi sa mga kampo ng militar na hawak ng mga rebeldeng sundalo. Inilunsad nila ang Operation Classic Revolt upang kontrolin ang sitwasyon. Nag-deploy sila ng mga American Marines at dalawang aircraft carrier, lula ng mga F-4 Phantom II fighter jets, at ano namang magiging laban ng mga pinaglumaang Tora-Tora bombers ng mga rebelde na veterano pa noong digmaan. Nagbunga ito ng pagbabalik ng kontrol sa gobyerno at nangalat ng pwersa ng mga rebelde hanggang sa sakupin nila ang business district sa Makati. At dito muling nag-request si Pangulong Cory Aquino na bombahin at pulbusin na ng mga jet fighter ng Amerika ang lokasyon ng mga rebelde. Ngunit tumanggi na ang Amerika dahil anila, lubha na itong delikado at malalagay sa alanganin ng katayuang politikal ng bansa. Nabigo man ang kudeta, tila may parte namang nagtagumpay sa kanilang ipinaglalaban. At isa dito ay ang mga taga-suporta ng mga Aquino na dati ay nakibaka para sa kanila sa EDSA Revolution noong 1986. Ngunit sa pagkakataong ito, karamihan sa kanila ay hindi na nakialam at sobrang nadismaya sa paggamit ng puwersang Amerika sa panloob na problema ng bansa, na ayon sa mga tao ay pagpapakita ng kahinaan ng gobyerno at hindi nito kayang tumayo sa sarili niya. At sinasabing naging hudyat ng pagsisimula ng pagkagalit ng mga tao laban sa mga Aquino. Nag-atrasan din ang mga investor sa mga plano nilang negosyo dito sa bansa dahil maging ang Makati Business District na sentro ng komersyo at kalakalan sa bansa ay ganun lang kadali nakuha ng mga rebelde at nag-aalala sila sa kanilang seguridad sakaling ituloy nila ang negosyo dito sa bansa.
Namatay din ang turismo at bumagsak ang ekonomiya. At sa kabuuan, tinatayang $1.5 billion na mga panahong yun ang nawala dahil sa naganap na madugong kudeta. Samantalang isa si Colonel Billy Bibit sa mga nakatakas sa bakbakan at nagpalipat-lipat sila ng mga pinagtataguan habang pinapalakas muli ang grupo. Nahuli siya sa isang habulan sa checkpoint sa may bahagi ng highway sa Alabang sa pangunguna naman ni Major Bobby Barbers at nakulong siya sa Manila City Jail. Buwan ng Abril taong 1990, naganap naman ang tinaguriang The Great Escape kung saan itinakas si Colonel Billy Bibit ng kanyang mga kasamahan pasado alas 2:45 ng madaling araw habang nasa kasagsagan ng inuman ng mga pulis dahil sa kaarawan ng kanilang warden na ayon sa investigasyon ay sinasabing si Colonel Billy Bibit ang nagbigay ng pambili ng alak para sa mga pulis na ito. At nang buksan nila ang gate para bumili sa karagdagang inumin, mga sundalong nakabonet na ang bumulaga sa kanila at dahil sa bilis ng pangyayari, wala nang nakapalag sa loob at nadisarmahan ang lahat ng pulis at nakuha pa ang mga baril ng mga ito, naputol ang linya ng komunikasyon at nailabas si Colonel Billy Bibit sa loob lamang ng wala pang 20 minuto sa kabila ng napakaraming pulis sa loob. Naging mabilis at matagumpay at walang dumanak na dugo ang operasyon nilang iyon. Sa kanyang pagtakas, muli siyang bumalik sa kanyang mga kasama para ipagpatuloy ang laban sa susunod na mga araw. Pero sa pagkakataong ito, nagkaroon na ng sinseridad ang gobyerno at sila na mismo ang gumawa ng paraan para pakinggan ang panig ng mga rebelde para hindi na muling maulit at humantong pa sa isa na namang madugong kudeta. Taong 1992, sinubukan namang tumakbo ni Billy Bibit sa Kongreso ngunit hindi siya pinalad. Napapunta siya sa kampo ni Vice Gloria Macapagal Arroyo at nang bumagsak si Paring Erap, nabigyan siya ng posisyon bilang Head ng Economic Intelligence and Investigations Bureau. Naging security handler din siya ni Mary Ong alias Rosebud na isa namang star witness sa tinaguriang Manila Blackmail Incident laban kay Panfilo Lacson at sa mga pulis na kasama nila dahil naman sa isyu ng kidnapping ng mga Chinese businessman sa bansa. Muli din siyang naging district collector ng custom sa Cebu at noong taong 2006, na-stroke si Colonel Billy Bibit at dinala siya sa St. Luke's Medical Center bago inilipat sa Veterans Memorial Hospital sa Quezon City. Mula noon, hindi na siya nakarecover sa sakit at naging bedridden na lang siya. Hanggang sumapit ang ika-25 ng Oktubre taong 2009, tuluyan nang lumala ang komplikasyon ng kanyang sakit at binawian na siya ng buhay sa edad na 59 anyos. Bukod sa pagiging orihinal na kasapi ng RAM, nakilala din si Colonel Billy Bibit bilang isa sa mga nagtatag ng Guardians Brotherhood at patuloy siyang alalahanin ng mga tao, lalo na ng mga miyembro ng Brotherhood na ito. Ikaw kaibigan, alam mo ba kung kailan dapat pabagsakin o ipaglaban ang ating bayan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!